Panandalian lang ang magandang performance ng Golden State Warriors sa simula ng regular season. Pagkatapos nilang matalo sa ilang games, nagtuloy-tuloy ang kanilang pagbagsak hanggang bumagsak sila sa ikalabindalawang pwesto sa standings. Dahil dito, na-realize ng team ang epekto ng pagkawala ni Klay Thompson, ang dating katuwang ni Stephen Curry na umalis via free agency. Last season, si Thompson ang madalas na bumubuhat sa offense kapag hindi maganda ang laro ni Curry. Pero ngayon halos mag-isa na lang si Curry sa laro dahil hindi consistent ang support mula sa ibang key players tulad ni Buddy Hield at Dennis Schroeder at injury pa ang ilang mahahalagang player nila. Kung hindi mag-perform si Curry, halos sigurado na ang pagkatalo ng Warriors. Samantala, napapansin na rin ni Coach J J Redick na hindi effective ang current lineup nila. Ang sunod-sunod na talo ay nagdulot ng malaking pressure sa team. Para makabawi, iniisip na ng Lakers ang possibility ng isang four-team trade scenario na kinabibilangan ng Phoenix Suns, Miami Heat, Chicago Bulls at Los Angeles Lakers. Sa proposed trade, makukuha ng Phoenix Suns sina Jimmy Butler at Gabe Vincent. Ang Miami Heat naman ay makakakuha kina Zach LaVine, Jaxson Hayes at Christian Wood. Sa side ng Chicago Bulls, matatanggap nila sina Bradley Beal, Cam Reddish, isang future first-round pick at cash considerations. Meanwhile, ang Los Angeles Lakers ay makakakuha kay Jusuf Nurkic, isang first-round pick at isang second-round pick. Kahit hindi madalas gamitin si Nurkic sa Suns, malaki pa rin ang maitutulong niya sa Lakers pagdating sa rebounding at scoring. Sa huling balita, malapit nang matapos ang suspension ni Jimmy Butler at inaasahang babalik siya sa lineup ng Miami Heat kontra Denver Nuggets. Pero ayon sa balita, ayaw na raw ni Butler maglaro para sa Miami at mas gusto niyang matrade bago matapos ang kanyang suspension ngayong linggo. Maraming teams na ang nakipag-usap sa Miami Heat tungkol sa trade, pero ang San Antonio Spurs na lang ang natitirang interesado. Naniniwala ang Spurs na magiging championship contender sila kung makukuha nila si Butler. Habang ongoing ang negotiations, umaasa ang fans ng parehong teams na magreresulta ito ng positibong pagbabago. Kayo? Saan nyo ba gustong maglaro si Jimmy Butler?